Kaibigan, tingnan po natin ang paa natin. Sa paa lang ng pasyente, marami tayong makikitang sakit, mga clues, mga senyales to. What your feet say about your health. Isa yung talagang very obvious, pag tinignan mo yung paa, pwedeng may varicose veins. Yan, ito rin problema ko to eh. Sa normally, ganito dapat to. Yan, oh, walang ganong ugat. Normal ang veins. Pero dahil matagal nakatayo, sales lady, security guard, o namamana to sa magulang, ayan no, lagi nakaupo, naglalabasan yung varicose veins, namamaga yung veins. Doc Liza. Ang mga nagkakaroon ng varicose veins, matagal nakatayo o matagal nakaupo, may edad, mataba, pregnant. Yan o, ito yung normal, ito yung namamaga na, ayan o, maga siya. Okay? Ito dapat ang normal vein, paakyat, pero ito ang problema, tumatabingi at uh, lumalaki. Ang varicose veins, mahirap talaga gamutin eh. Ang pang-iwas lang para hindi lumala, compressor, compression stockings. Ito yung ginagamit ko ngayon. <clears throat> Meron ding mga operation, pero kailangan sa special na doctor. Hindi rin ganun kaganda ang resulta eh. Pero pwede natin i-consult kung malaking malaki na. Regular exercise kailangan talaga po. Galaw-galaw para hindi pumanaw, para laging maganda yung daloy ng dugo. Kasi pag may varicose na, hindi pa tayo gumagalaw, pwede magbuo, magbara sa lungs. At yung diet, dapat high fiber diet. Another problem bukod sa varicose veins, ang manas. Di ba? Pag tiningnan ko paa ng pasyente, ganito ka manas o manas na manas, eh may sakit na po yan. Pwedeng sakit sa puso, heart failure, pwede sakit sa liver, liver failure, o kidney, kidney failure. Kasi yung ganito ka grabe na manas, hindi na yan dahil matagal nakatayo. Yung konting-konting manas lang, baka nakatayo tayo buong araw sa trabaho. Pero pag ganito po, uh, may sakit na yan. Isa pang problema sa paa na binabantayan ko, mga diabetic. Ang mga diabetic po, dahil nasisira nerves eh. Nerves sa, sa paa, sa buong katawan, hindi nila nararamdaman ng mga sugat sa paa. Mabilis sila masugat, nakatapak na sila ng Tampax, hindi pa nila alam. Tapos, dahil hindi nila nararamdaman, ganito, palaki na palaki yung sugat. Diabetes ulcer. Matagal maghilom, kulang ang blood supply, kulang ang nerve, at pag lumalaya, napuputol yung paa. Okay? Sa diabetes, ito yung tinatawag na nerve problem. Diabetic peripheral neuropathy. Ito ang mga sintomas, Doc Liza.
Namamanhid, kamay at paa, nawawalan ng pakiramdam, parang nangingimay, masakit, madalas mag-cramps ang paa, lalo na pag diabetic. Minsan humihina ang galaw ng paa, mahirap sa balance, at iba na yung pakiramdam. Yung mainit parang malamig, yung malamig hindi mo na masyado ma-feel eh. Yan. Bukod sa nerve problem ng diabetes, nerve, ah, yung sa Tagalog kasi isa lang eh, ugat eh. Meron din problema sa artery. Ito naman yung artery, ito yung nagbibigay ng dugo sa paa. Dahil nga sa diabetes, nagkaka-problem din sa artery, pati sa ibang sakit, smoking, uh, may edad, cholesterol. Pwede rin yan, no? Una-una, namumutla yung paa, nawawalan ng balahibo, kulang ang blood supply. Baga sa puno, nagkukulang ng tubig sa, sa mga sanga. Yung paa nagkukulang ng dugo, kaya namumutla, uh, nawawalan ng buhok, mabagal tumubo ang toenails, at nagkakaroon din ng sugat. Ito hindi maganda. Yan, mabilis na siya masugat. Delikado po. Pag hindi naghilom, pinuputol eh. So maaga pa, iwas sigarilyo, ibaba cholesterol, gamutin ang diabetes. Okay? Yan ah. Marami makita sa paa. Ito naman, gout. Ang gout, madalas tinatamaan din itong big toe. Minsan dito sa kamay, minsan sa siko, minsan sa tuhod, pero madalas dito sa paa, sa hinlalaki na dyan nangyari yung gout. Mataas yung uric acid, nag-iipon ng, pakita mo Doc Lisa, oh, uric acid crystals. Ayan, napakasakit nitong gout. May gamot sa gout, may pain reliever, at meron tableta panlaban sa gout. So, pa-check natin sa rheumatologist at mabibigyan kayo ng tamang gamot. Tsaka yung mga pagkaing iiwasan sa gout. Isa pa makikitang problema sa paa, ito hindi, hindi naman ganun ka-serious, pero fungal nail infection. Pasensya na, pasintabi lang po. So ito, nagkaroon ng infection. Ang fungus kasi, ang tagal gumaling. Ilang buwan to. Uh, may, matag may gamutan ang dermatologist, may tableta, tsaka may pinapahid, pero hindi basta-basta. Matagal po magpagaling nito, fungal nail infection. Lagi naglalaba, nakababad yung paa, pwede magkaroon nito. Ito po, madali lang to, athlete's foot, alipunga. Ayan, oh. Nag-i-scale, nagbabasa, nangangamoy, yan din, nakakalakad, nakapaa, sa maduduming lugar, sa swimming pool, kung saan pa man yan. Ito mabilis lang gamutin. Antifungal cream, mga two weeks to four weeks, gagaling na dapat. Dapat open lagi ang shoes, sandals na pag na mag-sapatos na sarado. Isa pang problema sa paa, ito mga hindi na ganun ka-serious, plantar fasci- fasciitis, napakasakit nito. Paggising sa umaga, hindi mo matapak. Pero sa buong araw, medyo mawawala. Tumitigas ito.
Tumitigas, baka flat foot, o sobrang lakad, o high heels. Yan din. Ha? Dapat uh, maganda yung sapatos mo. Ito, bunions. Yung ganito yung paa nila. Oh. Tumabingi. Baka sobra sikip ang sapatos nung bata. Ha? Huwag masyadong masikip. Nanay ko dati, pinapasuot ko <laughs> masikip na sapatos. Eh. Yan pwede maganda eh. Hindi maganda lakad mo, hindi ganun ganda yung balance at pwede ka pa magbunyon. Okay? Wala talagang ganong gamot dito, pain reliever, yung iba inooperahan pa. Ito po, mali ang sapatos ng bata. Ingrown toenail, ingat po tayo ha. Uh, mahirap gamot nitong ingrown toenail. Kaya, alam nyo, ayoko magkano magpa-manicure and pedicure eh. Or kailangan marunong yun ng mamanicure, nagpe-pedicure. Huwag nyo sasagarin sa ilalim. Bawal po. Bawal sagarin sa laman. Bawal i-triangle to. Gusto natin diretso lang ang cut. Ulitin ko ha, sa nagpe-pedicure, nagmamanicure, huwag nyo uh, siksik dito sa ilalim. Masusugat. Ang problema kasi, pag ginawa mo triangle ang kuko, ang tubo niya diretso eh. So pag ang tubo niya diretso, yung kuko papasok sa laman. Susugatan niya, yung kuko ang susugat sa laman. Hindi po maganda. Kaya dapat diretso lang ang toenail. Konting anggulo lang, oh, kung hindi papasok yan. Minsan tinatanggal pa ang kuko dito. Tapos nag-i-infection to. Pakita natin sa surgeon. Last, may tinatawag na Raynaud's phenomenon. Ito, isang sakit to ng uh, blood vessel. Okay? Hindi to ganun ka-common, pero merong mga sakit na nagkakaroon nito. Ang nangyayari dito, bigla na lang nagko-constrict yung ugat natin sa kamay at sa paa. So, pag nangyari to, pag nag-constrict yan, bigla, dahil sa mga sakit, namumuti muna yung kamay o paa. Tapos una, nawawalan ng dugo. Tapos pag matagal-tagal, magbo-blue. Delikado yan, walang oxygen. Tapos bubuka ulit yung small blood vessel. Pagbuka niya, mamumula naman. So yan ang phenomenon. Mamumuti, magiging blue, magiging pula, babalik sa normal. Minsan sa expose. Sana po nakatulong tong mga tips sa paa natin. Marami tayong makikitang sakit.